Ay, yung pailaw. So dito no, dito siya.
Oo. Hmm.
Dito si Daston natutulog, nakakumot.
Oh, nakatagilid siya ng ganito eh. Ganito, katagilid siya.
Tagilid siya.
Oo.
So si ano doon si
Oo, dito sa ano, si Arnel.
Aning, si Arnel.
Dito, natulog si Arnel dito eh. Tapos may katabi pa siya dito isa.
Sino katabi diyan natulog?
Si Albiltran.
Ah, saan na ngayon yun?
Beltran. Yan, nandun na pumapasok ngayon.
Ah, buti hindi na ano.
Ay, umihi at umihi.
Eh, umihi kasi yun eh. Tapos yung isang tulog dito, yung pag-ihi niya, sakto, pumasok. Tapos nanaksak ka agad.
Nasaan si Beltran? Nandun sa loob na rin.
Hindi, lumabas na.
Tumakbo.
Umihi siya eh. Umihi siya noon nung time na yun.
Ah, lumabas siya doon.
Oo. Umihi.
So, ang gamit niya, te, sinunog na lahat.
Mm.
Eh, tama yun kasi ano eh.
Eh, yung ano, yung hindi naman kami nagsunog, yung kasama ng trabaho nila nagpunta.
Ay, kasamahan ba na ano?
Ah, sino?
O si ano ba si...
Nagsipunta dito.
Yung sinabi ko sa'yo maliit.
Sino?
Yung isang...
Kamag-anak ni Foreman daw yun.
Ah, si ano, si ano ni Foreman.
Saka isang matabang mama.
Ah, okay. Oh, at least nasunog na. So, meron nangungupahan na dito.
Ha?
May nangungupahan na.
Wala pa po.
Wala pa. Dapat tabilisingan nyo.
Oo, kaya ano na, bukas ulit, mag, ano kami dito.
Blessing na pa.
<clears throat> Oh, you know. Grabe, nagulat nga ako ba't anong punta pa siya dito, ang layo-layo, hindi nga dumaan sa bahay. Pwede naman siya dumag-uwian. Kasi alam niya, magagalit ako. Kaya iniwas-iwas siya sa akin eh.
Sermonan niyo.
Oo. Alam niya yung ugali ko eh. Alam nila ugali ko eh. Yun. Ito. Ito, nandito kami ngayon. Tsaka chinecheck namin yung pinangyarihan. Yung training.
Ah, dito na siya pinulot ah, di ba? Si ano, Randy.
Dito na si Dastoy, oh.
Oo, ano yun, umusog siya?
Dito siya eh. Nung siguro sa panlakas niya siguro yun.
Oo. Oo, dyan ang banda eh.
Oo, dito na siya naka...
Dito na. So, bakit siya nakita ko doon sa ano, may ano siyang bote.
Mm.
Doon yun.
Emperador.
Kasi
Classic, oo.
Dito.
nagiinuman na sila.
Ah, dito naginuman.
Di, oh, yan.
Kasi nagliligpit na kami nun eh.
Oo.
Giligpit na kami noon. Naligpit na yung buti na yun. Kaso lang nung pagkalampagan namin, siguro na hawi yung buti na yun.
Natabig.
Oo, nakabig.
Oo.
So, saan kayo nagsasaing dito?
Oo, oh, yan. Diyan pa kaya rice cooker ata.
Naka-rice cooker sila.
Ito.
Ito, kaninong rice cooker to?
Pare yan.
Kanila.
Eh, pare yan.
So, dito kayo dumaan, lahat nagsitakbuhan.
Oo, oh, dito.
Ito, dito po sila.
Oo, diyan, nakakalampagan sila eh.
Dito sila nagsitakbuhan. Ito yung CR nila.
Kalampagan kami dito eh. Tumawag din si nanay ng rescue.
Ayan.
Tapos kaso lang yung rescue, mabagal daw.
Yan CR nila. So, dito sila nagtakbuhan sa likod.
Sa barangay.
Ito.
Late na.
Tapos, dito daw lahat nagtakbuhan sa likod.
Oo, abot sana.
So, makikita po natin. Ayun, dito sila nagsitakbuhan lahat dito. Ayun, makikita mo sa likod naman, luwag-luwag dito sa likod. And then yung si Foreman daw, dito daw dumaan sa likod. Dito sa may, itong bintana na to, naka-close na kasi wala na nakatira. So, ang lawak-lawak niya sa likod. Maluwag siya. Yun yung pagtakbuhan nila. Ayan. So, ito lahat dito. Ito. So, ito siya.
Dito. So itong daanan po, itong masukal, dito sila nagtakbuhan yung mga kasamahan niya. Ito yung nangyari ang krimen sa likod ng bahay. So makikita mo talaga masukal siya. Ang daming mga lalayo ng bahay. So ito. Nagulat nga ko, ang layo-layo dito. Bakit na umabot pa sila dito? Yan po siya dito. Ito na yung nangyari dito. So ang lawak lang pala ng bahay dito. Lawak pala ng bahay dito.
Yan.
Ayun, makikita mo. Yan.
Mm.
Dito. So, ito pala.
Nakadrugs kaya yun? O kasi may nakakita sa kanya doon sa likod eh.
Eh, dalang oh. Dala.
Sa Bayabasan. Ah, nga. Ah, baka nga nagdadrugs yun.
Kasi hindi mag-aano yun kung hindi nakadroga yun.
Mm-mm.
Maglalakas loob. Ito.
Nagtanong pa nga daw siya sa labas kung ilan daw ang patay.
Grabe ano.
Oo, nung pagbalik niya.
Nakakwentuhan pa si ano eh, oo, hindi wala nga daw siya sa
Ito siyang may-ari ng bahay. Ano pangalan niyo, Nay? Apa?
Ano, Mil Coritana.
Oh, ito yung may-ari ng bahay. Kaya tayo pala makakapunta yung barangay dito kasi parang masukal dito banda. Pag dito ka naman sa kabila eh.
Mm.
Saka pa ba ito ng Caloocan?
Opo.
Pero kamusta na yung kasama, ano?
Barangay 181 kami rito.
Isa.
Kamusta na yung kasama niyo isa?
Isa, okay na. Yung picture na nga kami dito.
Oo.
Ay, salamat naman, nahuli na rin.
Eh, ano?
So, kahit papaano.
Okay naman siya.
Naka-recover na.
Naka-recover na.
Ah.
Mahirapan na rin kami magano ng uupa kasi siyempre sa nangyari.
Oo, kasi ano, namatayan.
Mayroon na kaming, may nagpunta na dito eh. Umuo siya, pero siyempre yung mga kasama niya.
Kasi matatakot yun kasi may ano na.
Oo. Pero sinabi ko naman lahat, ayoko naman pakikimikimit, malalaman din naman niya yun.
Oo, sabi yun, may natay na dito talaga.
Mm.
Dalawa namatay dito.
Mm. Umuo siya, pero hindi na bumalik. Siyempre, yung
Tatakot
Ito yung
mga.
yun.
naka-recover.
So, natakot yun. Ayun guys.
Ayos yun yun.
Ayos. Pero hindi, paano ba mga presko pa yung sugat nito?
Ayun, ito siya. Ito yung bilyaran niya, oh.
Pumunta na lang kami ng south niyan.
Mm, yeah.
So, dyan uminom si ano?
Darwin dito sila eh.
Hmm?
Dyan.
Sa may ano yun.
Ah, doon.
Mm.
Saan uminom si Darwin? Doon.
Diyan, pwede din siya dyan. Kasi mga friend naman niya lahat mga tao rito eh.
Ay, tuloy. So, may naglalaro dito nung nangyari.
Ay, wala na, sarado na kasi tapos na.
Ah, so ano oras nangyari yun?
Alas 11, nagkakalampagan na sila eh.
Alas 11.
Mm.
Nangyari yung patayan, mga alas
Mga alas 12 yun, ano no? Mga alas 12.
Wala na. Nagsarado na sila nanay dyan.
Oo, sarado na kami, tapos lumabas kami nung magkalampagan kayo. Eh, nung makita namin may kutsilyo si Darwin, nagsara kami ng pinto, sabay nagtawag na ako ng, ano, ng barangay.
Anong barangay?
Dumating yung barangay, mga alas 4 na ata.
Hindi, alauna may dumating.
Wala po.
Oh, is mga ilang piraso.
Di ba nung pag-alis ng ano, nung binuhat nyo, May dumating noon.
Yung pulis hindi dumating.
May pulis na rin yun.
May pulis din na dumating.
Ang mga anong oras dumating ang pulis.
Mga alauna.
So nangyari ang krimen mag-aalas 12, di ba? Kasi nakita dun sa ano eh, sa autopsy, ano tawag nito, yung police report.
Tapos yung suko, dumating alas 5.
So yung patay, dinala na kaagad sa morgue.
Kaya kung hindi lang siya mali. Diyan, kasi
Hindi, sa suko pa yun.
Sa Soko muna.
Hindi na yung pinagagalaw ng pulis.
Kasi nakano na yun. So lawak-lawak dito guys. Eh. Kaya pala na ano, na malayang malaya siya dito nakakaikot-ikot eh. Hindi mo siya nahuli eh. Kasi masukal yung lugar, daming bahay.
2 taon pa kami dito, Nay. Wala kami sabi niya, 2 taon pa kayo.
Ito yung bahay. So ito yung bilyaran niya.
2 taon walang linis yung bahay.
Sila nagiinuman niya. Nakakaano.
Kaya nga. Kanya ba yung nakahilera ang damit? Ay, wala, sunog yun ng